Sa mga mahilig mag-travel dyan, alam nyo bang bawal na sa eroplano, international man o domestic flight, ang power bank na may kapasidad na higit sa 160 watt hours o 43,243.24 milliamp hours? Inanunsyo ito ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP nitong Martes, March 4. Bunsod ito ng insidente noong February 28 kung saan isang eroplano sa South Korea ang nasunog sa Gimhae International Airport. Ayon sa imbestigasyon, posibleng nagmula ang apoy sa isang nag-overheat na power bank sa carry-on bag ng isang pasahero. Batay sa patakaran, pwede ang power bank na may kapasidad na hindi lalagpas sa 100 watt hours. Samantala, ang power bank na may kapasidad na mula 100 watts hours hanggang 160 watt hours ay kinakailangan ng pahintulot mula sa airline, habang mahigpit na ipinagbabawal ang power bank na lagpas sa 160 watt hours ang kapasidad. Pinaalalahanan din ng mga pasahero na hindi pwede ilagay sa check-in luggage ang kahit anong power bank. Ayon sa CAAP, nakikipag-ugnayan na ito sa iba't ibang airlines, sa Ninoy Aquino International Airport at iba pang pangunahing paliparan sa bansa upang mahigpit na ipatupad ang regulasyon. Para sa iba pang content, mag-follow sa lahat ng social media pages ng News 5.